Napepresenta naman lahat ng mga ebidensya sa korte. So kung anong mga ebidensya, doon natin sa korte ipresenta. Wag yung mga underhanded tactics na ito na tatakutin yung mga huwes kasi hindi talaga tama yan.
Attorney, sa pag-iimbestiga natin, pag-research natin, ang medyo high profile na masasabi natin na nakabilanggo dyan sa Pasig ay walang iba kundi si Alice Guo at si Pastor Apollo C. Quiboloy. At syempre, una, pinag-uusapan natin dito, baka mapagbintangan nga or si Pastor Apollo Quiboloy na may gawa-gawa nito na naman na unang-una, eh, hindi nga natin sila napigilan or hindi nga napigilan ng kampo ni Pastor Apollo C. Quiboloy na ipakulong siya. Di ba? So ngayon, parang hindi naman po ata patas na siya na nga yung nahihirapan, siya na nga yung parang ginipit, ay siya pa yung mapagbibintangan. So this time, ang gusto ko lang sabihin sa ating mga kababayan ay si Pastor Apollo C. Quiboloy po bilang nakilala natin at nakakausap natin ay sa tingin ko walang grudge si Pastor Apollo Quiboloy. Well, in fact, kahit pinahihirapan siya, pagmamahal pa rin at pagtulong sa bayan, pagtulong sa kapwa ang kanyang nasa puso. Kumbaga, walang paghihiganti. Ang hinihiling lang sana, Torny, natin, eh, mabigyan ng kahit papaano ay tamang proseso at pantay na pagtingin sa batas ito si Pastor Apollo Quiboloy. Kasi wala naman po siyang ano eh. Kumbaga, hindi pa napapatunayan itong mga kaso sa kanya, eh, dapat eh, pinagbibigyan muna itong hinihiling natin na, ng kampo na bail para kahit papaano eh, may pagpatuloy yung mga tulong na ibinibigay ni Pastor at syempre yung normal na buhay kasi syempre wala pa namang napapatunayan tapos pinapahirapan mo ng ganyan.
Kaya nga po, I agree with you, no? This is very unfair to him and we are hoping and praying na hindi ito nakakaapekto po sa kanyang kaso kasi wala namang capacity, wala namang nagpaplano ng masama sa mga kanyang mga miyembro kasi they are even hopeful na ma-rule na itong petition for bail niya and to cast aspersion against him, no? Maski hindi ito nakastate sa specifically doon sa nag-threaten, pero parang nakikita kasi natin na there may be a chance na sinadya ito para i-paint badly na naman yung imahe ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Kaya nakikiusap tayo na wag gawin itong mga underhanded tactics na ito. We will let justice take its course and we will let the judge decide based on the merits of the case. Kasi napipresenta naman lahat ng mga ebidensya sa korte. So kung anong mga ebidensya, doon natin sa korte ipresenta. Wag yung mga underhanded tactics na ito na tatakutin yung mga huwes kasi hindi talaga tama yan. No, hindi tama yan. At saka hindi ito healthy sa ating demokrasya kung sino mang nasa likod nito. Sana hindi na ito ulitin at saka sana yung ating mga otoridad They will really strive hard to investigate this because this is not good for our country.